Ito na yung pangalawang dive namin ng kasamahan ko. Hanap ulit tayong isda. At na ito, nagpakita. Lapu-lapu. Mm-hmm. Kawaser or liglig mga kapaders. Pandaradagdag pambinta. Dito na rin kami uli sumisid sa sinisida ng unang dive. Hindi na kami naglipat. Dito lang kami matyaga-tyaga ng kasamahan ko. Hanap ulit tayo. Nasaan kayang isda dito? Pakita sana. Na ito. Bukaw. Pak Uy, ano yun? Pagi yun mga kapaders, nagitla ako. Muntik pang banggaan yung papanahin kong isda. Mga kalayas pa itong bukaw. Mm-hmm. Mataan tama. Na ito ulit mga kapaders. Favorite ulam ko na naman. Masarap itong paksiw. Yung medyo maasim-asim ang timplada para masarap ang higop at masarap iulam sa kanin. Hanapan natin at baka mayroon pang kasamahan yung bukaw para pandaradagdag pang ulam. Na ito, dalawang tayong. At dito sa butas, meron ko napansin na isda. Ating hanapin kung saan sumuot mga kapaders. Nawala. Tumago yata. Itong tayong nasa harapan ko, aalisin ko muna mga kapaders at baka tayo matinik. Mantak pa naman yan. Nakita ko na kung saan sumuot dito. Mm-hmm. Malalim ang tinaguan mga kapaders. Taligbago pala ito. Ayan, wala lang kaasawa. Tumago rin yata yung kaasawa nito nung makita na ako. Diyan sa kabilang butas ating hahanapin. Dalawang piraso ito, kaya lang isa na pa na ako. Malalim na butas kaya ang sinuutan itong dalawang taligbago, kaya yung isa ay nakatakas. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo kahit maginaw ang lamig ng dagat. Na ito, isda. Paru-parong dilaw. Mm-hmm. Masarap itong sinigang mga kapaders. O kaya ihaw. Dabis ditong luto, inihaw. Saka meron kang uulaman nilagang kanggos. Ay dabis ang lasa mga kapaders. Pihanak ko na lang ito, may pang ulam. Hanap ulit tayong isda. At na ito sa butas. Yan! Mas malaki ito mga kapaders. Kanuping or bukawin. Ganda ng pagkatago. Siguraduhin ko pagpana.
Mm-hmm. Pandaradagdag pambinta. Salamat na naman Lord sa biyaya. Ang maganda dito sa bahura, kahit mataas pa ang buwan, ang isda maamo. Hanap na naman tayo. Nasaan na kayo mga isda? At na ito, solid. Masuot pa. Labas! Labas! Pakita ka sa akin. Mm-hmm. Yari ka dyan. Pandaradagdag na naman, pambinta. Magandang bahura ito aming nasisidan ngayon. Madaling hanapin ang isda. Sige lang ilaang mga kapaders. Yung iba nakasuot, silipin naman ang butas. Hanap ulit tayong isdang mga pana. Dahan-dahan tayo ng langoy at para wala tayong malipasan na isda. Yung mga nakasuot ating makikita yan mga kapaders. Naroon sa butas may nakasuot. Lipstikan na isda na naman. Mm-hmm. Bibiya Ortebos. Pandaradagdag ulit mga kapaders. Ayan, dumudugo na. Sa parteng hasangan tinamaan ng pana. seventy ang kilo, kuha sa amin ng buyer. Ang ganitong isda mga kapaders. Awan ko lang sa inyong lugar kung magkano kilo ng ganito. Wari ko'y mahal sa inyo mga kapaders. Hanapan natin uli pa. Pakita, isda, kulambutan. Kahit ano mong pakita, basta piling ibenta, papanain ko na laang ito, isdang balbas. Mm-hmm. Ganda ng pagkaplangkita ng pana ko, hindi pa nagitik. Sumasablay ng pulso ng aking kamay mga kapaders. Kahit tutok na ang dulo ng pana sa sentido ay sumala pa. Hanap na naman tayong isda. Diyan na naman sa unahan. Pakita, naharoon, bigan or matampusa. Lumilingas ang mata mga kapaders. Mm-hmm. Yari ka na naman dyan. Pandaradagdag uli. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Turo mo sa akin ang kasamahan ko at papanain ko rin. Mas maganda ngayon ang ating pangalawang dive. Halos pili ating napapana, puro pambinta. Hanapan pa natin. Pang-ulam, walang problema. Madaling pumana. Oh, hoy! Pawikan mga kapaders. Mas malaki dun sa kanina nakita ko. Dun sa unang dive. Lumutin ang likod ng pawikan na ito. Sa sobrang laki mga kapaders. Bawal panain yon. Hanap na tayo ng isda. Ito na laang, solid. Mm-hmm. Lagatak ka na naman dyan. Kaya dito na rin kami sumisid ng kasamahan ko. At dito, mairi isda man na panain. Talagang tiyagaan lang mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas diyes na mga kapaders ng gabi. Kaya konting oras na laang, baka mga alas dose maahon na rin kami at uuwi na kami. Baka makalasbol pa tayo. Na ito, bibiya mga kapaders.
Mm-hmm. Pandaradagdag. Ito mga kapaders, pwede itong pang-ulam. Maganda dito ang luto, pakulo sa sariling pawis. Huwag mo nang sasabawan pag kayo maluto ng ganito. Masarap ang lasa nito mga kapaders pag sa sariling pawis laang makakaluto. Basta may kaunting rekado lang kayo nilalagay. Sulit ang lasa na ito, lalo pag bagong huli. Tulad nito, sariwang sariwa. Hanap ulit tayo. Diyan na naman sa unahan. At na ito, sulit na naman mga kapaders. Mm-hmm. Ganitong sulit. Pambinta lang ito mga kapaders. At para makadilisa tayo ng kahit kaunti man sa pangulam, meron na tayong pangulam, pambinta naman. Hanap ulit tayo. Uy, bayang mga kapaders. Mm-hmm. Ito'y napana kong nakaraang araw nung namana kami ng umaga. Mas malaki pa dito mga kapaders yung bayang na dalawa. Ito medyo maliit lang, pero masarap itong pangulam mga kapaders, pinirito. At na ito, bigan uli, lumilingas na naman ang mata. Mm-hmm. Yari ka na naman. Mga kalayas pa, binangga ng paru-paro mga kapaders. Muntik pang madubol. Ayos ito uli. Salamat na naman Lord. Meron naman tayong pandaradagdag, pambigas. Sana may mga kasamahan pa ito. Ating hahanapin lang ang mga kasamahan. Hanapan pa natin. Na ito, shell mga kapaders. Samong kung tawag sa amin ng ganito. Masarap itong inihaw. O kaya lalagain muna mga kapaders saka pipirituhin. Ayan, hindi ko lang alam kung ito'y bawal kuhain. Hindi ko ito kukuhain mga kapaders, baka ito'y bawal. Baka tayo magalitan. Pinakita ko lang sa inyo. Hanap pa lang tayo ng iba. Yung pwedeng pakinabangan mga kapaders. Na ito, samong pa isa. Na ito, kupa pa. Ito na lang mga kapaders. Lagain. Masarap itong pambangot sa bihon. Mm-hmm. Good size na ito mga kapaders. Ayan. Kaunti lang nilapad ng aking kamay dito. Kukuhain ko na rin ito. May ganitong laga-lagain bukas. May ulam. Na ito pa, sulit na naman. Mm-hmm. Tinamaan na naman. Sablay ang pagkapana ko mga kapaders. Tinamaan sa parteng tiyanan. Ayan. Muntik nang makapunit na naman. Tatanggalin ko na ito. At baka matuluyang makatanggal. Hanap pa tayo. Na ito, tunong. Ito, pang-ulam. Malaki-laki. Mm-hmm. Nakapasa rin tayo ng pandaragdag pang-ulam. Tunong sa amin kung tawag ito. Masarap lang dito luto. Pinirito mga kapaders. Bihira lang nyo ito makita sa palengke dahil karamihan ng ibang buyer hindi ito binibili sa mga paraisda. Tulad dito sa lugar namin, ang tunong hindi binibili. Hinihingi, pwede. Hanap ulit tayo. Ito, pambinta.
Mm-hmm. Timbungan. Dumudugo na naman mga kapaders. Nagitik natin. Ayos na naman itong pandaradagdag. Makadilin siya ng kahit kaunti na naman tayo. Pwede na. Ang mahalaga may kaunting dilin siya pang ulam. Hanap tayo na naman. Mataas ang bato dito talaga mga kapaders. Talagang pistuhan talaga ito ng isda. Ito may tayong at may nakasuot. Naron, igat or balangitan. Mm-hmm. Hihilahin ko palabas. Ito na. Mm. Dala palabas mga kapaders. Gataan bukas. Pero pag mainit bukas ang panahon, maganda dito daing muna at saka pagkatayo pipirituhin. Ay sigurado, maglalaway ang mga parainom pag ito nakita. Napaganda pagpana ko mga kapaders. Nagitik natin, pero gumagalaw pa ng kaunti. At yung pupukpukin ng bato ang ulo mga kapaders para madurog. Di ba pwedeng dangkutin yan, baka mangagat. Ayan o. Masama lang ang tama sa unang pana ko. Nasintro ko yata pinakanggitikan, baka hinagip lang ng kaunti mga kapaders. Ito ang gagataan ng mga tatlong buong niyog. Naglalatik-latik ang gata mga kapaders. At na ito pa, mag-asawang tunong mga kapaders. Siguraduhin ko ito. Mm-hmm. Pandagdag uli pang ulam. Mayroon pang isa mga kapaders. Ikakaso ko lang ang pana. Papanain ko na rin itong isa. Mm-hmm. Bali dalawa mga kapaders. Mag-asawang tunong. Parehas pang ulam. Pandradagdag na naman. Hanap ulit tayong isda. At dito may nakasuot. Naron, labas ang bibig. Surahan mga kapaders. Mm-hmm. Pinana ko na kagad at baka umatras pa. Mataan tama. Lumampas sa katawan ang dulo ng paa natin. May isang kiluhan na ito mga kapaders. Ayos to, one fifty ang kilo. Pandaradagdag pambinta na naman natin. Sana mayroong kasamahan dito sa mga butas. Ating silip-silipin ang butas mga kapaders. Walang nakasuot dito. Nasaan kaya? Oh, hoy! Kulambutan. Ito, mas malaki ito mga kapaders. Mas magandang panahain ito. Butit maamo mga kapaders, hindi lumayas. Masuot pa. Atras! Mm-hmm, hindi nagitik. Uy, ubos ang tinta mo dyan. Nakachamba pa ng isang kulambutan. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maaho na rin kami at mauwi na. Ayos na ito pandaradagdag. Salamat Lord na marami. Maraming salamat din sa inyong panonood. Abang-abang lang pag-uwi namin. Na ito na mga kapaders, yung aming pangalawang dive ng aking kasamahan. Ito yung isdang ito nasa sahig ng bangka. Siya yung huli sa unang dive. Ayos man. May parapanain man itong isda sa bahurang aming bagong tuklas.
Ito huli ng kasamahan ko mga kapaders. Ayan. Nakapa na rin isang balangitan yung kasamahan ko. Yan, sa surahan mga kapaders. Ayos, buhay pa yung balangitan, gumagalaw pa. At naaya rin yung huli ko mga kapaders. Ayan, isang bayang, kopapha, kulambutan, nakachamba pa tayo mga kapaders. Ayos na ito sa dalawang dive. Salamat Lord na marami sa biyaya. At uuwi na rin kami. Oras nga pala ngayon, mag alas dose na rin mga kapaders. Ito na yung huli namin kulambutan sa dalawang dive mga kapaders. Ayam na pirasong kulambutan man. Ibababad namin sa tubig mga kapaders para kumapal yung kanyang laman sa dibdib. At para dagdag timbang na rin. Abang-abang lang bukas mga kapaders sa pagtimbang nitong kulambutan at para makita natin kung mailang kilo lahat.
Siguro nung isang araw yan, naka five thousand.
Dayo yun.
Kulambutan lang. Hmm.
Hindi na lang namin, lampas na sa kundi.
Mamaya may ang bayad nito, ihatid ko na lang dun ha. At wala pa si Arvin.
Sige.
Bahala ka kung hindi ka punta dyan. Quiet ka dyan.
seven eight.
Patong siyang yan, oh. Kaya, wala pang tatlong kilo yan.
Okay. Seven four. Magkano ang ganda?
Na ito na mga kapaders, itong aming kinita lahat-lahat sa kulambutan. one thousand three hundred sixty-eight, sa isda two thousand eight. Ito aming kinita lahat-lahat mga kapaders. three thousand three hundred seventy-six ang gastos, two hundred seventy-nine ang natira, three thousand ninety-seven. Pinag-apat mga kapaders. Ito ang partida bawat isa, seven hundred seventy-four. Ayos na ito. Salamat Lord na marami sa biyaya kagabi na pinagkaloob mo sa amin. May panibago na tayo pang bigas, pandaradagdag. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. God bless, ingat tayong lahat.